Parce que demain,
Alright, bali ngayon nandito ako sa metro. Bali ngayon, papasok ako sa restaurant. Ano ngayon, Sabado. Bali 3 days ako napasok sa restaurant. Pag every Friday, Saturday, Sunday, napasok ako sa restaurant. Bali ngayon, papunta na ako doon kasi ang pasok ko doon, hanggang 6 PM ng gabi yung pasok ko doon. Sa umaga, sa hotel ako napasok, tapos sa gabi naman, pumapasok ako sa restaurant. Yun. Bali doon ako pupunta ngayon. Every week, 3 days ako napasok doon sa restaurant. Bali yan, bababa tayo doon sa nasa La Force na tayo. Bali bababa tayo sa Saint Lazare. Doon tayo bababa sa Saint Lazare. Kita ba? Yun. Doon sa Saint Lazare tayo bababa. Diyan Saint Lazare. Bali ilang istasyon pa? Apat. Paano nga ba ako nakapasok doon sa restaurant na yun? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na naka-base dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Bali ngayon, umuulan. Kaya hindi ko na napakita kanina sa inyo. Galing muna ako dun sa bahay, kaya lang hindi ko na napakita gawa nga ng umuulan ngayon eh. Basa yung kalsada. Kaya nung napakita ko na sa inyo, nandito na ako sa loob ng metro. Bali, dalawang istasyon na lang para makababa ako doon. Tapos lilipat ako sa ibang istasyon sa line 14 sa Saint Lazare. Yun, bali, pababa na ako. Nandito na ako sa Saint Lazare. Ayan. Tara, doon tayo dadaan. Bali ngayon, hahanapin natin yung line 14. Dahil lilipat tayo ng metro sa line 14. Doon sa dulo.
Yan, dito tayo sa line 40. Kung napapansin nyo, yung mga nakakasalubong natin, mga naka-jacket. Kasi nga, ano na eh, start na ng winter, kumbaga malamig na. Yun, kaya naka-jacket yung mga tao, tsaka bukod doon, tag-ulan na kasi. Kaya ako na mapapansin nyo. Yun. Tapos mapapansin nyo dito, maraming tao. Kasi ditong spot na to, baga may mga connecting station kasi dito eh. Kaya maraming tao. Yun, kaya nakapapansin nyo. Tsaka lahat ng tao dito, may ginagawa, busy, kumbaga. Dito sa istasyon na to, mga galing ng trabaho o basta may mga activities na ginagawa yung mga tao dito. Kaya mapapansin nyo. Tapos doon tayo lilipat. Kaya pakita ko sa inyo kung saan tayo lilipat. Ayan na, may tren na dumating. Ayan. Diyan tayo lilipat. Kaya lang yung susunod na tren, parang ilang minuto pa ba? 3 minutes pa yung susunod na tren. Kaya okay lang. Sa susunod na lang ako sasakay. Ayan, yan. Diyan tayo lilipat. Bali, ang stasyon na yan, underground yan. Kumbaga parang nasa, ano tayo eh, third floor ng underground. Sa main floor, dun sa main road talaga, tapos tatlong floor pa ibaba. Yan, yan, yan. Yan, kaya mapapansin nyo, maraming mga tao dyan. Yan, nandito na ako ngayon. Yan, bali 2 minutes pa bago dumating yung susunod na tren. Kaya dito muna tayo sa tabi para... Yan, bali simula dito, may sasakyan. Wait lang ah, titignan ko nang papakita ko sa inyo. Saan tayo bababa? Ay, wala. Ito. Ito. Yan, bali yung sasakyan ko, andito ako ngayon eh. Yan, San Lazaro. Tapos lilipat ako dito sa Olympiad. Dito ako sasakay. Bali ilan yan?
Bali, simula dito, 9 station bago ako lumipat. Ayan, dito sa Olympian. Yun, andyan na yung metro. Kaya, hanap lang ako ng spot ko kung saan ako sasakay. Pinakita ko lang yung stasyon na pwedeng pagdaanan ng metro na to. Ayun na. Ay, ito pwesto. Ayun, malalaki yung mga nakasabay natin. Parang, bali, dito ako sa loob. Ang napapansin ko pagka nasa loob ka ng metro, iba't ibang lahi yung mga makakasama mo. Yun. Kumbaga halos lahat ng lahi, iba-iba yung mga makikita mo. Kumbaga iba't ibang klase ng pormahan, gano'n. Lalo na ngayon kasi pagka ano na, autumn na o pa-winter na, doon mo makikita yung mga ano, mga pormahan ng mga tao rito, lalo na pagdating sa mga babae. Yun, dito ako sa gilid. Lalo na pagdating sa mga babae, doon makikita mo maangas talaga. Kumbaga yung datingan nila, doon, kumbaga yung passion, makikita mo talaga sa kanila. Yun ang maganda pagka winter, kumbaga lumalabas yung passion nila. Tapos kung anong-anong mga salita yung mga maririnig mo pagka nasa loob ka ng metro. Siyempre iba't ibang lahi eh. Tapos makikita mo grupo-grupo. Ayun, iba't ibang salita yung maririnig mo. Kaya lang hindi ko pwedeng itutok kasi nakakahiya. Kaya okay lang yan. Pakita ko sana sa inyo kung ano yung mga itsura ng mga tao na nandito eh. Kaya lang nakakahiya. <laughs> Kaya hindi ko mapakita. Di, nagsimula pala ako dun sa restaurant na pinapasukan ko. Bali, ilang stasyon pa ba? Na malayo pa. Yun, bali, nagsimula pala ako dun sa restaurant na pinasukan ko. Bali, nagsimula ako dun, 2022 yata yun. Mga ganun. Bali, nag-part-time na ako dun kasi napasama ako dun sa mga Pilipino na kakilala ko. Apat yung kailangan para maglinis dun sa restaurant na yun. Kaya yun, napasama ako dun. Pagka isa ako sa mga Pilipino na nag-part-time dun. Pero yung may contact dun, hindi ako. Kumbaga nasabit lang talaga ako dun. Kasi nga, wala akong trabaho tsaka nagpa-part-time na ako. Kaya ako napasama dun sa apat. Kasi bagong restaurant siya, tapos na-renovate yung loob, yung kusina, tsaka dun sa may underground, sa may ilalim, yung mga lagyan nila ng stock. Dun, i-renovate yun dun. Kaya yung napasama ako dun para maglinis dun kasi isang linggo na lang yata mag-o-open na yung restaurant na yun. Kaya kinailangan nila ng maglilinis kasi tapos na i-renovate.
Tapos inabot yata kami ng 3 days doon. Bali, ang nangyari, nung nakita ko yung may-ari ng restaurant, kinausap ko agad. Kumbaga, syempre alam ko na ano eh, na opening yung restaurant na yun eh. Kaya nagbaka sakali ako kung baka kung pwede akong magtrabaho sa kanila. Tapos yun, sabi niya sa akin kung may papel daw ako ng France. Eh, sabi ko wala eh. Wala akong papel. Kumbaga, pero meron akong ano, TRC ng galing sa Poland. Patingin nga ako. Tapos yun, edi pinakita ko sa kanya. Tapos yung nakita niya, halos parehas lang siya ng ano, ng Carte Senior ng France. Tapos yun, sinabi niya sa akin, sige, titignan natin kung pwede to. Di, okay na, di nagsimula na kayo magtrabaho. Tapos pinaalala ko na lang sa kanya nung patapos na ako. Kumbaga, 3 days na yata nun, tapos tapos na kami. Tapos pinaalala ko sa kanya, sir, sabi ko sa kanya, ano,
Uscita a sinistra.
binigay ko yung number ko sa kanya kung kailangan nila ng tao, message na lang nila ako. Sabi ko, edi binigay ko yung number ko sa kanya. Tapos yun, after 1 month, after 1 month yun. Kasi start pa lang nung restaurant na yun, kumbaga hindi pa nila kabisado yung ano, kung ano yung magiging kalalabasan ng opening nila, kung kailangan nila ng tao. Pero ang sabi niya, ang kailangan daw yung ano, kumbaga sa kusina. Kung may kailangan nila ng, kung sakaling kukuha sila ng tao, kailangan nila magtatrabaho sa kusina. Kung, kaya tinanong niya ako, may experience ako. Ang sabi ko naman nun, wala akong experience pero may idea ako paano magtrabaho sa restaurant kasi dati nakapagtrabaho ako sa Andok's. Kumbaga, matagal din ako dun, nakadalawang kontrata ako dun. Kumbaga may idea ako kung paano magtrabaho sa restaurant na yun. Kaya yun, edi nung sabi niya, sige, tatawagan na lang kita, message na lang kita. Pag ano. Tapos yun, after 1 month nga, minessage niya na ako. Sabi niya sa akin, kung available daw ba ako, usap daw kami. Ayun, di sinet niya yung date, pumunta ako dun. Inopera niya ako na ano, na tetestingin niya muna ako sa kusina.
Verificate di non avere dimenticato nulla.
Hugas daw, dishwashing, gano'n. Dishwashing yung magiging trabaho. Tapos yun, inopera niya ako nung ano, starting daw muna, tingnan niya ako ng isang linggo. Tapos yun, kung ano, okay daw, tuloy-tuloy na daw. Tapos inopera niya ako ng pera. Eh, nagkasundo kami doon sa inoffer niya sa akin. Kaya sabi ko, syempre desperado ako, wala akong trabaho eh. Kasi nanggaling ako dati sa hotel eh. Kaya lang, 6 months lang ako doon. Unang trabaho kasi hotel. Kaya lang 6 months lang ako doon. Kasi nga, TRC lang yung gamit ko. Kumbaga, temporary lang nila ako tinanggap doon kasi nga, wala akong Carte Senior ng France. Kaya yung sa Poland lang yung ginamit ko. Kaya ano lang siya, pansamantala lang yung binigay sa akin, 6 months lang. Una kasi nga wala akong papel dun sa hotel eh. Kaya Patapos ng 6 months, hindi na nila ako pinagtrabaho doon. Kaya nung paglipat ko dito sa restaurant na to, alam ko na yung gagawin ko eh. Kasi sabi niya sa akin sa hotel na pinasukan ko dati, na ano, asikasuhin ko yung papel ko para makabalik ako sa kanila. Nag-dishwasher na ako, tapos isang linggo, kumbaga naging agresibo akong matuto dun sa mga ginagawa ko dun sa kusina. Yun, di parang nag-ano na ako dun, na kumbaga, na-promote yun. Parang na-promote na ako dun sa ano na hindi na ako naging dishwasher, naging cook na ako dun sa restaurant na yun. Kasi nga yung mga kasabay ko dun, mga Bangladesh, yung mga naging tropa ko doon, tsaka Chinese. Kasi dun sa restaurant na yun, iba-ibang lahi yung mga nagtatrabaho. Pero yung mga nakasabay ko dun na Bangladesh, no, okay naman sila pagdating sa trabaho. Kaya lang, ang naging ano lang din sa kanila, naging advantage ko lang din sa kanila. Kasi ako eh, agresibo akong matuto dun sa ano eh, sa ginagawa ko dun sa restaurant. Kumbaga lahat inaalam ko kung ano yung mga pasikot-sikot doon, pinag-aaralan ko lahat. Yun, ang naging advantage ko doon kasi sila, kung ano lang yung pinapagawa sa kanila, yun na yung gagawin nila. Hindi na nila inaral. Kumbaga ayaw nilang matuto ng ibang bagay para madagdagan pa yung mga nalalaman nila doon sa trabaho. Eh, yun ang pagkakaiba namin. Eh, ako kasi, agresibo akong matuto eh. Kumbaga, lahat ng pwede kong malaman, inaaral ko. Yun ang pagkakaiba namin. Tapos hanggang sa na ano sa akin yung chef doon, na parang natuwa sa akin kasi nga pinapakialaman ko na siya eh. Kumbaga lahat ng ginagawa niya, pine-prepare ko na. Kaya nagugulat siya sa akin, mga ilang ano na, mga ilang araw na, nagugulat siya lahat ng mga ginagawa niya, alam ko na. Kaya pagdadating siya, nakaprepare na lahat, lulutuin niya na lang. Kumbaga, hinahain ko na, kakainin niya na lang. Ganun. Na-promote na ako, dito na ako. Ayun, dito na ako bababa sa Olympia. Ayan. Ayun, parang yun nga, parang na-promote ako noon nung araw na yun. Ah, pardon. Ayun, dito tayo sa Olympiad. Ayan, bali tayo, pakita ko sa inyo. So yun nga, bali yung nangyari doon, di na-promote na ako. Na-promote na ako dun sa ginagawa ko. Tapos yun, di nung mga ilang araw na, sinabi sa akin yung amo ko na ano, na asikasuhin ko daw yung papel ko. Kasi magsi 6 months na ako nagtatrabaho doon eh. Magsi 6 months na ako nagtatrabaho doon. Kaya sabi sa akin nung amo ko, asikasuhin ko daw yung papel ko. Gawa nga ng ano, ng pag hanggang 6, kasi alam ko na yun, hanggang 6 months na ano na ako nun eh. Kailangan, papakita ko muna sa inyo. Pansin nyo, ayan oh. Nasa pinakailalim tayo, unang floor na yung dinaan ng escalator. Tapos dito na naman, pangalawang, ayan oh. Bali, pinakailalim pa yung ano natin. Ayan.
Bale yun, tatlong floor yung lalim nito. Simula doon, tapos ito pangalawang escalator ko na to. Bale yung pinakalalim niya, tatlong floor. Bago umano sa pinaka-main. Ayan. Diba? Tatlong floor. Tapos yun. Mamaya makikita nyo pa, meron pang isang ano doon eh, parang hagdanan pa ulit. Parang nangyari nga, hindi nga lang ano to eh, hindi lang tatlong floor yung lalim. Parang may aangat pa siya eh. Oh, papakita ko sa inyo pagka ganyan. Ayan. Ayan, pagka ganyan, pwede ka dumaan. Pero pagka ganito, yung red na yan, X na yan, hindi ka pwedeng dumaan dyan. Yung mga mag-e-entrance lang yung pwede dyan. Pagka mag-out ka, dito ka dadaan sa ano. Ayan, meron ditong photo booth para sa mga, ayan, kailangan ng ID passport, ayan, ganyan, ID, ayan. Pang ID yan, pero photo booth. Ayan, tag-ulan sa ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na isa pang daan. Ayan, dyan sa taas. Kaya lang maulan. Oh, di ba? Parang ano pa yun. Yun. Ayun yung sinasabi ko sa inyo na isa pang daan, pataas. Kaya lang madilim kasi tag-ulan eh. GG, pagka ulan, di ko na maipapakita sa inyo. Tsaka madilim, hindi kaya ng camera ko. Kasi may ilang klase lang yung cellphone ko eh. May ilang klase yung camera ko. Pero pagka ano ako, subukan ko mag-try ng ano, ng iba. Subukan ko maka ano ng ibang cellphone. Oh, papansin tag-ulan. Basa yung kalsada. Ayan oh. Kung napapansin nyo yung camera ko, nagre-reflect yung ilaw, no? Yung sa lens niya, ibig sabihin hindi kaya. Hindi kaya kumapture ng mga ano, ilaw, lalo na pag sa gabi. Kaya ganyan yung itsura ng camera ko kasi Samsung lang yung gamit ko eh. Tsaka ano na to eh, lumang baga 5 years na to eh. Yung ginagamit ko, kaya yung camera niya hindi maganda. Kaya kung mga nakikita nyo sa mga video na ginagawa ko, Samsung lang yung gamit ko nun. 5 years na. Tsaka phase out na to kasi 5 years na eh. Yun, kaya hindi ganun kaganda yung camera niya. Hindi solid. Yun. Kaya may mga bike na electric yan. Ayun, may mga bus stop. Yan, naghihintay doon tapos dito. Buti na lang, hindi masyadong malakas yung ulan. Kaya pwede pa ako maglakad. Ayan, may bus.
Yan yung bus na yan, electric yan. Kumbaga halos lahat ng ano rito, electric. Yan bus na electric yan. Yan. Yun nga, yung gaya nga sinabi ko, yung mga bus na yun, electric. Tapos may mga kotse dito, electric din, halos lahat. Motor, bike, trottinet, tren. Yun, halos lahat electric na dito. Kung sa atin, yung ano bang pangalan ng brand na to, yung kay Elon Musk, ano bang anong pangalan, nakalimutan ko eh. Yung Tesla, yun. Yung gawa ni Elon Musk, yung Tesla. Dito, ginagawang Grab lang yun dito. Oo, ang angas nga ito, nakita ko yun, napakadami. Yung Tesla, ganun ginagawa lang Grab. Tapos yun nga, yung kahit sa amo ko, yung amo kasi may Tesla din yun. Tapos may ano rin yun, may Ferrari din yun eh. Yung amo ko sa restaurant ah, nakita ko doon yung Tesla na, oh, tama, madilim na. Yun. Yun, nakita ko doon yung Tesla na gamit niya. Ano, baga, pinandi-deliver niya lang doon sa restaurant na pinapasukan ko. Yung ganun kaangas yun, men. Yung Tesla niya, ginagawa niya lang pan-deliver. Tapos yung, dilim na, di na ako makita. Tapos yung Ferrari niya, nakita ko din. Kasi bata pa yun eh. Yung 30, oh, kasing idaran ko lang yun, 36, yan. Kasi idaran ko lang din yun. Ang dilim na, di na ako makita. Ayan ang disadvantage pagka hindi paano yung lens ng camera mo eh. Pag kahit madilim, pagka ganito, di mo na makita. Oh, tama sa, ayan yung camera, back camera ko yan. Dilim na. Ayun, di ko na nakwento kung paano ako nakapagtrabaho dun sa restaurant.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.